O mga ka-JM, mukbang, fitness. 5 minutes na video ulit. Lagi ako gagawa ng ganyan. Mahirap. Pero kinakaya ko. Full physical fitness. Pero turo ng daddy ko. Dinagdagan ko lang ng iba. Bali, lima lang yung dinagdag ko. Pero mahirap din. Physical. Ayun. Kita-kita nyo. Hingal na hingal ako. Mahirap. Pero kaya yan. Kaya nga may protein. Yan, nakahanda na yung mga protein ko, mga ka-JM. Itlog. Siyempre, kasama. Yan ang pinaka gusto ko, itlog. Yan ang nag-ukit ng muscle ko, mga ka-JM. Kita nyo. Malaki. Hindi sa nagyayabang ako, mga ka-JM. Kung hindi ko gagawin yung physical fitness, wala. Yung kanyang muscle, ukit-ukit. Kung hindi ko gagawin yan, paralyze ako. Nandun ako sa kama ko, nakahiga, baldado. Kailangan gumalaw ako, mag-exercise ako. Para gumaling yung opera ko sa ulo. Yan ang bilin ng doktor sa akin. Tama-tama. 2024 ako nagsimula mag-physical fitness. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin. Kaya yan. Kailangan meron kang inspirasyon. Para ganahan ka. Kaya, habang nag-exercise ka, mag-sound trip ka ng favorite ng music. Ganun. Ako meron eh. Ay, hindi ka tatamarin. Bisa gaganahan ka, mga ka-JM. Grip kayo. Ganyan, ha. Oh. Kita niyo yung forearms ko. Ang laki, eh. Planking. 2 minutes, low, tsaka high. Single ko, neutral, 100 reps. Umaga, dalawa. Hapon, dalawa. Gabi, dalawa. Ayun, ganyan. 100 reps. Hanggang umabot ng 100. Oh, ramdam mo yung alay dito, eh. Ang ano dyan, pagkatapos na mag-exercise, huwag niyo mabasahin. Kasi mahilig ako mag-exercise, mga ka-JM. Parang hindi ako mabubuhay nang wala exercise. Kaya kailangan gawin ko. Yan din naman yung gusto ko dati. Yung hindi pa ako nagkakasakit. Pero dumbbell na mali-mali ako nun. Over, over. Eh, makita niyo yung ginagawa ko video sa hita ko. Lumalaki yung muscle, mga ka-JM. Meron din ako sa hita. Sa calves, meron na. Ukit-ukit. Yung abs ko, okay na rin. Dibdib, okay. Braso, yung gitna, forearms, okay. Ganun din sa kaliwa. Yung likod ko, meron yan. Hindi ko lang makita.
The best. Tapos, pagkatapos mag-exercise, mag-ano kayo, protein, ihanda nyo sa mesa. Magbubus yung muscle nyo. Nakita niyo yung ginagawa ko showcase sa salamin sa kwarto, may showcase. Kitang-kita yung physics body ko, physical fitness, yung katawan ko. Walang halong biro mga ka-JM. Hindi ko na kailangan mag-dumbbell, equipment, resistance band lang, goma, grip, ganyan. Parang ngalay lang, effective na. Hindi nyo kailangan magmabigat para sa akin. Masisira na yung katawan niyo. O, kita niyo yung muscle ko. Tsaka limit-limit sa kain ha. O, ito yung muscle ko. O, kung gusto niyo ng ganyang kalaki, huwag kayong kumain ng marami mga ka-JM. Ay, kita yung ukit sa taas, yung gitna, yung forearms, ang tigas eh. Matigas mga ka-JM, pero hindi ko maidi ng diin na diin kagaya sa kanan. Dito kasi ko inoperahan sa utak, kaliwa. Dito sa may kaliwang batok, doon ako inoperahan. Naapektuhan yung mata ko, system ko, balanse ko. Pati yung pagmaya ko, sa pang-amoy ko, nawala. Hindi ako nakakaamoy. Wala akong pang-amoy mga ka-JM. Totoo. Kaya sa pamamagitan ng physical fitness, magpapalakas ako ng katawan. Nararamdaman ko mga ka-JM, lumalakas yung katawan ko, lumalakas. Ayun lang yun na yun, naglalaki nga yung mga kasil. Nararamdaman ko. Pero yung ewan ko sa opera ko sa ulo, may limit. Persang-persa ako. Tapos maya-maya lang, parang bumibiraw na yung sa ulo, sa opera, sa utak. Dito ako na-operahan. May limit. Tapos nagpapahirap pa yung sciatic ako. May sciatic ako eh. Nakuha ko rin sa pagdadumbbell nun. Sa basketball. Oh. Tapos, rayuma. Lagi ako nagdadumbbell dun. Pagkatapos, basa. Mali-mali. Ngayon mga ka-JM, balanse. Lahat ng ginagawa ko. Balance. Walang mali. So yun, ngayon nakikita yung mga protein, nakahanda na sa mesa. Tapos, sasuklayin ko yung buhok ko. Ayun. Straight pa rin mga ka-JM. November 2, 2024. Nagpa-reband ako. <laughs> Tanda ko eh. O, ayun. Sana supportahan niyo yung video kong ginagawa mga ka-JM. Huwag niyo akong bibigyan ng masakit na salita sana. Ang ginagawa ko na para gumaling na ako. Ako'y bahala sa katawan ko mga ka-JM.
1 year. 1 year na yung physical fitness ko. Magto 2 years na. Pagdating sa isang March, hindi ko na ipagpapamarch, basta January, 2 years na yan. Na 1 year pa lang, nag-uukit-ukit yung katawan ko, mga ka-JM. Pero yung timbang ko, 49 ha. Hindi sa nagyayabang ako ha. Talagang masaya akong nakapagpalaki ko ng katawan. Hindi yung malaking malaki. Ayoko nung ganun. Hindi naman ako bodybuilder. Gusto ko yung physical fitness body. Yung muscle-muscle. Yun ang aking ginagawa ngayon. Oh. Tapos ano ba ba? Tsaka iwas-iwasan din social media, mga ka-JM. Tulad na sinabi ko kagabi, demonyo yan, tandaan niyo. Walang umaasina sa ganyan. Puro kalandian na matututunan dyan. Kabalastugan, kainatilan. Ganun. Ako, kita niyo sa pormahan ko. Hindi ako sakay sa social, lulon. Iba ako, mga ka-JM. Mag-social kayo, simple-simple lang. Huwag kayo lalandi. Karamihan ng iba, nakikita ko sa Facebook ko. Hindi ko na pinapansin yun. Puro kalandian. Visit yung ganun, mga ka-JM. Kita niyo yung pormahan ko, luma-luma. Yung damit ko, extra large, double extra large. Hindi ako susuot ng ganyan, no? Small. Ano ako, bakla? Hindi. Extra large ang default, tsaka double extra large. Hindi small. Ganun. Galit ako sa social media, 500%. Ayan, kita-kita niyo sa reaction ng mukha ko. Walang social-social sa akin. Ang social ko, yung mga alam kong simple. Ganun. Demonyo yan, mga ka-JM. Totoo. Maraming masisiraan ng ulo dyan. Maraming lumalandi. Ganun. Halos lahat alam. Walang social-social sa akin. Himala. Dati-dati, nung baguhan ako sa JM Mukbang, hindi ako nagsasalita. Nung tumatagal na ako sa YouTube, kahit walang views, nakapagsalita na ako. Parang nawala yung takot ko sa camera, mga ka-JM. Sana huwag niyo ako babasa. Suportahan niyo yung video.
Sarap ng kape without the sugar.
Tulad na sinabi ko, don't trust social media. It's just a demon. Totoo.
My hair gets its daily dose of provitamin from Pantene.
Oh. Magagawa na ako protein. 9 minutes na pala. Maraming salamat sa suporta ninyo. Oh, tapos na.
Less hair fall. Pantene.